Kasama po natin si paring Rene Tiangco. Ako po, si Felix Tambongko. Paring Rene, magandang hapon sa'yo.
Ay, magandang hapon, pare Felix. Ano, mukhang mainit ang talakayan sa Kongreso. Ah, ibig sabihin ng Kongreso, Kamara at Senado.
Oo, dalawang kapulungan.
Oo. Oo.
Oh, medyo mainit.
At maganda makisawsaw tayo. Makisawsaw tayo ng konti, malinawan tayo sa ilang issue at paksang pinag-uusapan nila. Di ba?
Oo, tama.
Baka sakali makatulong tayo. Oo.
Oo, Mante, ang punto natin dito, eh, kahit pa paano mapagkwentuhan natin at magkaroon ng ideya yung ilan nating mga kababayan. Kasi, sa totoo lang, kapag hindi mo nasubaybayan yung mga pangyayari, malilito ka rin eh. At isa pa, kailangan mabigyan rin ng kalinawan yung ating mga kababayan paano ba tumatakbo yung mga proseso katulad ngayon. Bagamat budget deliberation ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, pero kung mapapansin ng ating mga kababayan, may manaka-naka na mga pag-uusisa doon sa mga departamento at umaabot sa punto, nagkakairingan pa yung mga kongresista eh.
Ano, yung proseso ng paggawa ng batas, eto ang alam ko, baka pwede mong dagdagan, di ba?
Hindi, mamaya, tama-tama yan.
What happens Oo.
Tama-tama yan. Ibahagi natin sa ilan nating mga taga-subaybay. Yung, nakuha mo ba yung kay Congressman Toby Tiangco, Melvin? Oo. Pero mamaya mo muna yon. Unahin natin yung sa Kongreso muna, tapos puntahan natin yung Senado.
Mm.
Kaya patapos na rin yung hearing ng Senado eh. Pero tingnan muna natin yung sa yung sa bahagi ng Kongreso, ayan nga Melvin, oh.
Mm.
Yung ginawang pagdinig ng House Appropriations Committee na pinamumunuan niya ni Congresswoman Suansing, may kinalaman sa budget ng Office of the President.
Mm.
Eh, pero ibahagi natin sa ating mga kababayan yung ilang, yun mismo kung paano ipinasa yung budget at paano inuprobahan, pero may prosesong dinaanan eh.
Mm-hmm.
Sige nga Melvin, yung ito, panoorin natin yung sa pagpasa ng budget ng Office of the President.
56 in the affirmative, 5 in the negative. The motion is carried.
I move to terminate the budget deliberations on the proposed budget of the Office of the President without prejudice to the Constitution, to the constitutional authority of Congress to review, amend, or deny any item in the General Appropriation Bill.
Second the motion.
Mr. Chair, I object.
So there is a motion by the majority Mr.
Mr. Chair, since there is objection on the table.
Chair. Seconded.
Mr. Chair, point of order.
Voting will proceed. Please raise your hands, those that are in favor of the motion.
Motion to terminate the budget hearing of the Office of the President. Please raise your hands. In favor. So the vote on the affirmative is 56. Those that are not in favor of the motion, please raise your hands. Okay. So the committee hereby terminates the budget hearing on the proposed budget of the Office of the President in observance of the institutional courtesy and without prejudice to the constitutional authority of Congress over the General Appropriations Bill.
Madam Chair.
Ayun, pare Rene, 56-5 pala yung nangyaring botohan. 56 pabor, 5 yung hindi pumabor na aprubahan agad yung budget ng Office of the President. Eh, ang tinatanong ng mga kababayan natin, ay bakit raw kinakailangan pa na ano? Bakit raw kinakailangan pa na magkaroon ng botohan ay pondo naman ng Office of the President yon?
Well, of course, alam natin, may proseso talaga eh, sa paggawa ng batas. Eh, yung Office of the President, kung budget ang pinag-uusapan, abay, kailangan pa rin aksyonan ng Kamara at ng Senado. Para Felix.
Oo. Oo, yun na nga. Eh, kaya lang ang problema doon, eh, katulad niyan, meron kasing tinatawag na parliamentary courtesy. Ibig sabihin, kung ikaw ay matandang tinali na, hindi ka na magigiit na magkaroon pa ng debate o pag-uusap sa budget.
Yun na nga, yun. Alam mo yun. Pero, given naman, given, ano, matagal tayo nakatalaga sa Kongreso and up to now, binibigyan din ng pagkakataon yung opposition na magsalita.
Mm. Mm.
Kasi sabi nga lagi, nasabi ko na, we are in a democracy. At ang ating sistema, eh bibigyan ng pagkakataon ng lahat na makapagsalita at maisatinig yung kanilang, halimbawa, kung opposition man, sa proposed budget o sa anumang batas na ginagawa sa Kamara, eh yung opposition rin salta yan parang Felix.
Mm. Ay, ang problema nga ay siyempre pagdating doon sa sinasabing parliamentary courtesy, wala nang maraming ano, wala nang maraming abla.
Sabihin nila kung kanilang pagtutol at pinapaliwanag mo yun.
Mm.
Eh, alam naman natin, papasa rin yan kasi majority rule, di ba? Kung sino yung mayorya, ay yun lang talagang nangingibabaw yung boto para doon sa, halimbawa, proposed budget ng tanggapan ng presidente. Hindi lang yan, pati sa iba pang tanggapan ng pamahalaan na dumadaan din naman sa proseso sa Kongreso. Ako sa talagang isa-isa yan ng oposisyon, kung ano yung kanilang mga pagtutol.
Mm.
Ganun eh. Ganun yan eh. Hindi katulad nung, kung inabutan mo yan, batasang pambansa pa rin. Talagang majority sa kanila, talagang
Inabutan ko, de Venecia na eh.
De Venecia na. Oo.
Oo.
Pareho tayo.
Oh, pero ang punto, kasi nagkaroon ng internal arrangement na at nakagawian na yun eh.
<laughs> Pareho tayo.
Na kapag Office of the President, hindi na kinakalkal yan. Pero ang nangyari, parang naging president ngayon, yung nangyari nung nakaraan sa budget ng Office of the Vice President.
Oo. Mm.
O di ba, mayroong parliamentary courtesy pero binanata ng binanata ng majority.
Tama ka ron, tama ka ron.
O kaya nawala yung parliamentary courtesy.
Tama 'yon.
Pero ang sinasabi ng iba, parang unfair naman, parang meron tinatawag na double standard. Kapag ka majority, eh okay. Kapag ka minority, hindi okay. Sige, number game nga eh, ano.
Yun ang impression mo. Mm.
Hindi, yung impression ng ating mga kababayan.
Tama.
No, number game nga eh.
Mm.
So, yun, kung hindi nakakapagtaka, so katulad kanina sa nangyari, dahil ang gusto ng ilang mga congressman, parang kilala mo ba si, ano ang pangalan nung tumayong chairman kanina ng komite? Kilala mo yung mukha nun eh.
Appropriations Committee.
Oo, sa APRO, oo, Vice Chair ng Appropriations Committee.
Mm.
Parang, ano nga, Treñas, hindi naman si Treñas yun eh. No? Oh, eh, yun ang tumayo na chairman kanina, tapos nag-present lang ng budget ng Office of the President si Secretary Lucas Bersamin. At matapos ang presentation ng yung lalamanin ng budget ng Office of the President, eh minungkahi na agad ng chairman na aprobahan.
Mm. Mm.
Ay kaya lang may mga tumutol nga sa panig ng minorya at ang sinasabi, hindi dapat na basta aprobahan. Kaya umabot sa punto na ano eh, nagkaroon ng botohan.
Tama yun, oo.
O, pero sa madalit sabi, siyempre, overwhelming ang majority. Eh, kahit ka mga tuwiran doon, na rin yun, ano, doon sa panahon ng debate at saka sa amendment sa second reading. Eh,
Hindi, kasi ang debate nasa second reading talaga yun. Ang debate.
pagdating ng second reading, oh, baka magkaroon ng pagkakataon, pero maliit ang tsansa. Kasi nga sa parliamentary immunity.
Tama yun, oo.
Oh. Pero alam mo, isa rin sa maging mainit na usapan doon sa pagdinig ng komite, lalo na nung nakaraan yung pondo ng Department of Public Works and Highways. Kaya nga umabot sa punto na ibalik yung National Expenditure Program sa Department of Budget and Management. Pero hindi nangyari kasi tuloy-tuloy rin yung ano eh. Tipong hindi ito inalaw ni Speaker Romualdez, kaya tuloy-tuloy yung budget deliberation. At uma-attend naman yung ano eh. Uma-attend naman yung mga member at hindi rin nasunod yung panawagan nitong sina Deputy Speaker Ronnie Puno.
Alam mo, sa totoo lang, yearly to mula nung medyo kumocover tayo dyan sa Kongreso, no, ang laging prioridad na budget ng itinutulak lang yung edukasyon at saka public works and highway infrastructure, di ba?
Oo.
Education Department laging una dyan. Pangalawa, yung Department of Public Works and Highways, yung recollection ko.
Mm. Oo.
Kasi talagang marami pang kailangan dyan sa Education Department. Ano? Minsan kasama rin dyan yung mga eskwela, di ba? Pero sa Public Works and Highways, ganun din naman, mga infrastructure projects, yung mga tulay, other infrastructure na projects na kasama dyan.
Oo.
Minsan meron pang ang kung tama ito, mga eskwela kasama rin sa mga remote areas, di ba?
Oo, kasama yon. Ay, ang problema nga dito pagdating sa school eh. Merong in-identify yung Kongreso, yung Senado, yung DepEd. Eh, pagdating ng oras eh, ang laging sinasabi pag magpapasokan eh, kulang yung eskwelahan.
Tama yan.
Sobra-sobra yung pondo na inilalaan. Siguro it's about time din na imbestigahan, hindi lamang yung mga highways. Kasi nga, katulad niyan, minsan magpapasok yung congressman ng proposal para magtayo ng school. Pagdating ng oras, hindi matutuloy, babalik, marirelinquish yung budget, babalik sa national government kasi wala naman palang pagtatayuan ng school, walang lupa.
O kung di naman, kulang yung ano, location na place, o location of place, di ba?
Oo, yun na nga.
Pero, Kaya ang papel naman yan dapat yung mga congressman sa pakikipagtulungan ng mga local officials,
Mm.
nagkakatalungan sila kung saan ang location. Yan ba'y bayad na? Yan ba'y hindi pa nababayaran? O yan ba'y tatayuan na lang?
Mm.
On the other hand, pagka hindi magkasundo yung local officials, o halimbawa yung mayor at saka yung congressman, doon magkakaroon ng diferensya, pare Felix.
Oo nga eh, ang iba nga eh, alam mo ang ginagawang estilo. Okay, nakakuha ng lupa. At maayos na, ma-implement na. Ang problema naman, doon naman iipitin sa Environmental Compliance Certificate at iba pang mga permits na kinakailangan i-comply ng kontraktor.
Yun, isa pa yun. Other aspect. And nung araw, ewan ko kung nangyayari. Nangyayari pero hindi ganong malawakan, di ba?
Mm.
Yun.
Eh, pero sa panig naman ng mga LGU na gano'n, eh, tinitiyak lang nila na nagko-comply yung mga kontraktor. Eh kung katulad nga niyan, umabot sa punto na ito na nga, napakainit ng issue ng Ghost Project. So, paano ang gagawin? O, ngayon, ladalara na, laglaga na.
Alam mo, pagdating sa ghost
Mm.
projects, ano, ganyan. Kasi yung talagang implementasyon, sinisiguro na lahat na i-inform.
Mm. Ang nagtatalo si Congressman Garbin at saka si Congressman Toby Tiangco. Ay, speaking of Toby Tiangco, si Congressman Toby Tiangco lumutang kanina sa pagdinig ng Senado.
Tama. Oo, napanood ko nga eh.
Oh, hindi.
<laughs>
Maybe kaya mo bang kuhanin yung video na yon? Oh, may video yun eh. Ay, ang punto doon, eh parang nagsumbong. <laughs> Eh, yun ang dating sa akin eh. Nagsumbong si Toby Tiangco sa Senado.
Pero bago yan, ha.
At, oh.
Alam ba, nung araw, ano, naabutan, merong parang, alam mo, yung Kamara, hindi pwede imbestigahan sila doon. Tama yan, di ba?
Mm.
Yung Senado, hindi pwedeng.
So nag-react doon si Congressman Tiangco, na ikwento niya yung kanina sa Senado, yung pangyayari na yon, na nag-react siya doon sa takbo ng mga pag-uusap na yon. Kaya nga nag-interpolate siya at sinabi nga niya na meron siyang tape, yung USB, at gusto niyang ipakita. Eh kaya lang, siyempre, eh oras ni Congressman Janette Garin yun, hindi po pwede magpresenta siya, no, si Toby Tiangco. O, pero kanina, pinayagan siya na mag-present doon sa Senado. Pinayagan siya kasi ang sabi ni Marcoleta, ay ano man laman yung ano? Ano man laman ng USB mo? Yun ang gusto namin makita. At ipinakita naman.
So, ang laman pala nun, yung mga project na mga in-implement na medyo ang tinatamaan ay yung dating chairman ng appropriation.
Mm.
Oh, kasi sila yung mga nag-appropriate. Ang isa pa doon, katulad niya niyan, unlimit lang pala ng isang party list representative eh, 100 to 150 million sa allocation sa project.
Mm. Yeah, tama, given yun. Oh, given yun, given. Mas malaki talaga yung talagang elected solons.
O yung regular o regular district. Ang problema, umabot ng 2 bilyon yung sa Bicol Ako Party List at saka yung isa pa, yung anong tawag yun kay Bernadette Herrera D?
Mm. Mm.
Anong party list yun? Tatlo yun, BH Party List.
Mm.
At saka meron pang isa na sinasabing kumabig ng 2 bilyon mahigit.
Oo, oo.
Ay, ang katakataka ron, sinasabi ron ni Congressman Tiangco, tingnan nyo naman.
<laughs>
Eh, 100 to 150 million yung allowed, pero 2 billion? Tapos yung kanyang 500 million na mahigit, dahil binabaha yung Navotas, eh sinisilip nila. So pinaliwanag doon ni Tiangco na walang nangyaring insertion. Sayang nga eh, yung video hindi ko nakita. Anyway, at alam mo yung isang pinakamahalagang pangyayari ngayong umaga na to.
Mm.
Itong araw na to, yung nangyaring pagdinig ng Blue Ribbon Committee. Yung naging revelasyon ng may-ari ng ano, itong mag-asawang Discaya. Melvin, nasan ba yung sa mag-asawang Discaya?
Mm.
Pahanap nga. Oo. At inahanap ko lang yung teknisa natin at medyo namamasyal yata. Oo, ay, ako na ang hahanap. Oo. Parang ito yata yung revelasyon ng mag-asawang Discaya. May kaugnayan dun sa ano mga kongresista at mga opisyales ng DPWH na alleged. Pero papanoorin muna natin yung mismong pagbibigay ng pahayag ditong si Mr. Curlee Discaya doon sa
Pero, Felix, gusto ko sabihin, ito yung aligasyon, ha? Aligasyon.
aligasyon, oh, aligasyon.
Oo. Ang dami linawin yun, oo.
Oo. Oh, yung aligasyon niya na inihayag ng mag-asawang Discaya, pero ito yung mismong binabanggit ni Curlee Discaya doon sa pagdinig niya ng Senate Blue Ribbon Committee na pinamumunuan ni Senator, sana akong congressman eh, Senator Marcoleta. Ito yon.
Dating congressman kasi yan eh.
Miyembro ng Blue Ribbon Committee, lalong-lalo po kay Senator Rodante Marcoleta.
Diretso nyo na, diretso na.
Number 15, Sorry po. 16, paulit-ulit kaming ginamit ng mga nasa pwesto sa sistemang ito. Wala kaming magawa dahil kung hindi kami makikisama, gagawa nila ng problema ang project na na-award sa amin sa pamamagitan ng mutual termination o pagkakaroon ng right-of-way problem na parehong nagdudulot ng hindi matuloy ang implementasyon ng mga proyekto. Matapos naming manalo sa mga bidding, may mga opisyal mula sa DPWH ang lumalapit sa amin para humingi at kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto. Ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa 10% at umaabot pa sa 25% na naging kondisyon upang hindi maipit ang implementasyon ng kontrata. Ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaksyon ay may karampatang voucher at ledger na nagsasaad ng mga araw at kung kailan nila ito natanggap. Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former Undersecretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Kong Roman Romulo of Pasig City, Kong Jojo Ang of Uswag Ilonggo Party List, Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City, Kong Juan Carlos Arjo Atayde of Quezon City, Nicanor Nikki Briones of AGAP Party List, Congressman Marcelino Marcy Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Leandro Jesus Madroño of Romblon, Congressman Benjamin Benjie Agarao Jr., Congressman Florencio Gabriel Bem Noel of Anwar Party List, Kong Leo de Odie Tarriela of Occidental Mindoro, Congressman Reynan Arrogancia of Quezon City, Quezon Province, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Teodoro Haresco of Aklan, Kong Antonieta Eudela of Zamboanga Sibugay, Kong Dean Asistio of Caloocan, Kong Marivic Co-Pilar of Quezon City. 21. Mayroon ding mga kinatawan ng ilang politiko na nakikipagtagpo sa amin upang manghingi ng porsyento kapalit ng mga porsyento ng mga proyekto. Ang mga porsyentong ito ay 25% ay ipinipilit sa amin bilang karaniwang kalakaran na wala akong kakayanang tanggihan. Ilan sa kanila ay sina Regional Director Eduardo Virgilio of DPWH Region 5, Director Ramon Ariola III of Unified Management UPMO, District Engineer Henry Alcantara, DPWH Bulacan First, Undersecretary Robert Bernardo, District Engineer Aristotle Ramos of DPWH Metro First, Pasig City. District Engineer Manny Bulusan of DPWH North Manila, Deo. District Engineer Edgardo C. Pingol of DPWH Bulacan, Sabdeo. District Engineer Michael Rosaria of DPWH Quezon 2nd Deo. Karamihan sa mga kawani ng DPWH na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kay Zaldy Co na dapat at least 25%. Si Cong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. 25. Sa tuwing umiinom kami sa Wine Story sa BGC at EDSA Shangri-La Mall, sinasabi pa ni Cong Rillo na lahat ng kanyang request para sa pondo ay galing pa mismo sa unprogrammed funds at insertion na inaaprubahan ni Speaker. Ang tao ni Marvin Rillo na si Bogs Magalong ang pumupunta sa amin para kunin ang pera sa aming opisina o sa Wine Story. Si Cong Jojo Ang naman, lagi ring binabanggit sa lahat ng project sa kanya ay papondo ni Speaker at ni Zaldy Co. Mataas ang hinihingi sa project, dagdag pa niya, hindi naman lahat ng pera ay para sa kanya, kundi para kay Speaker at kay Zaldy Co. Sa lungsod ng Pasig naman, lumapit sa akin ang DPWH Project Engineer na si Angelita Garucha para kolektahin ang parte ni Cong Roman Romulo sa flood control projects noong 2022. 28, number 28. Pagdating ng 2025, si District Engineer Aristotle Ramos ang sumunod na nagpakilala na bagman ni Cong Roman Romulo kung saan 30% ang
Kumukolekta.
Pero pangalawa, pare Felix, ito nasa Halls of Congress, ha? Pagka, halimbawa, nagtalumpati yung isang congressman o senador at merong mga binabanatan, meron silang immunity, di ba?
O yun, ang pinag-usapan natin nung nakaraan, meron silang parliamentary immunity.
Mm.
Kaya nga, ay itong lagay na to, eh, nagkaroon pala ng ano, dahil dito sa mga revelasyon na ito, at doon sa sino pa ang salaysay, part siya ng sworn statement eh.
Kasi,
So, nung pinadala raw ito kay Congressman na Marcoleta, eh agad nilang tiningnan yung posibilidad. Idiretso na natin para at least eh, ano, dire-diretso natin pagkwentuhan at pagtugtungin natin itong mga isyong ito. Oh, pero nasaan yung isa? Oh, hinahanap ko yung isa eh.
Pero wala tayong pinapanigan dito. Ang sinasabi lang natin, yung magkabilang partido.
Oh, wala tayong pinapanigan dito. Oo. Wala tayong pinapanigan dito. O, nakabatay lang tayo.
Oh. Based on experience, di ba?
Oh.
Oo.
Nakabatay lang tayo dun sa tinakbo ng hearing, at least open naman ito sa ating mga kababayan. Isa pa, nakalive ito eh, sa lahat ng mga network halos. Oh.
Mm-hmm.
Eh tayo nga, medyo huli na at hindi naman natin kailangan makapagsabayan. Ang importante ay marinig o napakinggan at napanood nila dito sa ating himpilan. Pero kaugnay sa bagay niya pala, ilang araw bago yung hearing ay natanggap na ni Congressman Marcoleta yung sworn statement o yung sinumpang salaysay.
Saka mm-hmm.
At doon sa nangyaring pagdinig, ay binanggit ni Congressman Erwin Tulfo, tinanong niya paano yung, o nangangamba yung mag-asawa doon sa kanilang kaligtasan. Ito yung bahagi ng pagdinig na yun.
Request po yung mag-asawa ng kanilang seguridad dahil natatakot daw po sila. Ano ho bang plano ng komite na ito?
Napakaganda po ng inyong itinanong. Bago ko po kasi, nung matanggap ko po itong sworn statement na ito ay kagad akong nakipag-ugnayan sa ating Department of Justice. At doon po ay sinabihan ako ng ating kalihim, Boying Remulla, na pakisabi mo kanila na huwag silang mabahala at nakahanda naman ang ating kagawaran kung sakasakaling sila ay mapatunayang hindi naman most guilty. Kasi po ang tuntunin sa ating state witness law or protection program, kailangan po ay mapatibayan natin na ang mga nag-a-apply ay hindi most guilty. Ibig sabihin, guilty ka, ngunit hindi ikaw ang pinaka-guilty. Kasi kung kayo po yung talagang pinaka-guilty, hindi po kayo magka-qualify. Ngayon, ang sabi niya, you can tell them that you can, meron silang provisional immunity na hindi naman sila basta-basta uusigin na lang. Preparation na po ito sa pag-apply nila sa ating state witness program. Ganun po yung kanyang kasiguruhan na kanyang sinabi sa akin. Kaya yun po ang aking maitutugon sa inyo ngayon.
Ayun. At klaro, paring Rene, ano? Medyo, anong tawag doon? Meron na palang pag-uusap ang Department of...
No, tama yan. Tama yan.
Okay, kaya nga, ay doon ang punto ngayon, ayun yung pinag-aaralan ng DOH, pero siyempre, marami kang nasagasaan eh, kaya kahit papaano, hindi pwedeng hindi mangamba, mangangamba talaga eh. Ay, ang sinabi naman doon ni Senator Bato, eh sana walang ibang grupo na magsamantala doon sa pagkakataon kasi baka pag maglikha ng ibang, magresulta sa ibang kaganapan, sinabi niya. Eh sana nga, sana wala naman sumakay.